Ayun si Mirna! Eh, natakot doon sa maliit! Ah! Natakot doon sa maliit!
Ha? Natakot? Saan yung ribbon mo? <laughs> Talaga naman. Talaga naman yan. Halika dito, dali. Dito tayo. O, ito na. Halika. Hmm, halika na dito. Namimiss mo ako? Kiss ako. Ah! Bye-bye, Cheesy. Oo, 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 mamaya. Babalik ako. Babalik, babalik ako. Ahem. Ahem. <laughs> She! Psst. Psst. She! She! <laughs> Nakita ako. <laughs> Thank you. Nakita ako. Bye-bye. Ay, bye-bye. Bye-bye.
Anong ginawa mo? Nagmasahe?
Hindi, naglinis.
Napapagod sa biyahe mo?
Sanay na ako, ate. Sanay na ako. Videoan mo nga ako.
Ano ba to? Naka-video na ba to? Okay. <laughs> Anak, kinukunan ka, oh. O, yeah, habulin mo, habulin mo. <laughs> Luka-luka talaga to eh. <laughs>
Namimiss talaga ako.
Ang ganda naman. O, kiss daw, kiss daw. Wow, sarap nun ah. Ganda.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye na.
<laughs> Bye-bye. Uwi na ako. Bye-bye. Bye-bye. Shh. Ah! <laughs>